Kulex Soliman ang malupit sa katotohanan. Live tayo mga kabunyog, mga kababayan, sa ating YouTube channel at napapanood din tayo sa ating Bunyog Pagkakaisa public page sa Facebook. Ano? Ngayon, ito mga nakaraang balita po ito. Magbigay tayo ng reaksyon dito sa balita po na pinost mismo ni Senador Robin Padilla, ni Binoy, tungkol po dito sa mga kumakalat na online campaign para siya ay sunugin. <laughs> Tindi, no? <laughs> Paano ba nangyari yan? Sa nagsimula yan, so may kumalat po na online campaign, isang post po sa social media kung saan nananawagan na si Robin Padilla ay sunugin. <laughs> Ang tindi nun, ano? Ang bayolente naman yan, ano? Sunugin sa Smokey Mountain. Ang tindi po. Bakit nagkaganyan na ang sambayan ng Pilipino, no? <laughs> Napaka-violent. Ano? Anyway, una tayo, di natin kinakampihan yung mga ganyang marahas yan. Grabe po yan. Ano talagang <laughs> ha? May mga kampanya po para panawagan si Robin Padilla ay sunugin ng buhay. <laughs> Sunugin ng buhay o sunugin ng patay. So, paano ba nagsimula yan? Saan nagsimula yan, no? Basically, tayo, unang-una, nililiwanag natin, hindi natin kinakampihan o tinotolerate o ikinatutuwa yung mga ganyang post, kahit sabihin natin panawagan yan, eh delikado yan eh, di ba? Buhay ng tao yan, pananakit ng kapwa. Hindi yan maganda. Pero ang punto po ni Kulex Soliman ang malupit sa katotohanan. Paano nangyari yan? Anyari? Bakit po nagkaroon ng ganyang kampanya sa social media? Bakit yan naisip ng mga netizen, ng mga Pilipino? Eh napakalalim ba ng kanilang galit kay Robin Padilla para siya ay sunugin <laughs> sa Smokey Mountain? At doon nga sa balita, ilan yata yung mga 700 or 600 na mga nag-comment doon ay handang pumunta po sa Smokey Mountain para sunugin si Robin Padilla. At dahil nga siyempre, nangamba si Robin Padilla sa kanyang kaligtasan, eh siya'y nagpunta ng NBI, ha? Ng National Bureau of of Investigation at yan nga ay sinabi niya na ganun nga, <laughs> may ganun na siya'y susunugin, ano. <laughs> Ngayon, hindi natin kinakampihan yan, ha? Hindi natin tinotolerate any acts of violence. Ayaw natin yan, ano? Mga karahasan, pananakit ng kapwa, hindi yan maganda. Ngayon, sinabi ni Robin Padilla, eh, napagkasunduan daw ng kanyang pamilya na magsampa ng kaso o cyber libel o anong kaso nila dyan, doon sa mga nagpakalat niyang online campaign na yan, na nasusunugin siya. Pero eventually, nung bandang huli, ay hinayaan na lang daw nila, dinrap na lang nila yung plano na yan na magsampa ng kaso ng cyber libel dahil naniniwala daw siya sa freedom of speech at dapat daw ang public official ay hindi balat sibuyas. Well said yan, ha, Robin. <laughs> Ha? Well said yan, Robin. Okay yun, ha? Sabi niya, hindi siya magsasampa ng cyber libel kung sino man nagpakalat niyang online campaign na yan, nasusunugin siya. Ngayon, ano ang punto natin dito, mga kabunyog? Bakit nagkaganon? Bakit umaabot sa punto na ang mga netizen ay nakakapag-isip ng mga ganyang kampanya o mga online post ng karahasan? Saan ang galing yan? Ako po, tingin ko ito ay reaksyon ng mga netizen sa sinabi ni Robin na kung siya ay susunugin daw ay mag-aamoy Duterte siya. Sinabi po yan ni Robin Padilla eh. Siya ay senador. At sinabi niya kahit daw siya sunugin, siya daw ay mag-aamoy Duterte. So therefore, bagamat hindi natin tinotolerate, hindi natin kinakampihan yung mga ganyang uri ng mga post na karahasan at violente, eh may pinagmumulan eh. At siguro kasama din sa dapat na ring sisihin, masasabi ko, ikaw mismo, Robin Padilla. Dahil ikaw bilang senador, dapat yung mga sinasabi mo, pinag-iisipan mo. Umakto ka, magsalita ka bilang senador. Sapagkat ikaw ay binoto ng taong bayan. Binoto ka ng mga Pilipino na nagtitiwala sa iyo. So yun man lamang, yung unang sabi natin eh, basic decency, basic civility. Maging sibil, maging disente, hindi naman kailangan sobrang formal sa pagsasalita.
O pero saan nanggagaling yung mga ganyang sali-salita ng mga salitang mga sanggano, salitang astang tambay, di ba? Nanggaling din mismo kasi naggagaling kay Robin Padilla yung mga salita at mga asal at mga gawi at mga kilos na para bagang siya isang sanggano o isang tambay. O di ba sinasabi niya, kahit sunugin ako, amoy Duterte ako. Eh bilang senador, bakit mo kailangan sabihin yan para lang ipakita na ikaw ay talagang hihimod sa tumbong ni Duterte? <laughs> Senador ka, tas ganyan ka magsalita. Sabi mo, kahit sunugin ka. Ayan nga. Eh pinatulan ka din ng mga luko-luko ng mga netizen. Diba? Pinatulan ka rin, Robin, ng mga luko-lukong netizen. Eh yan ang napala mo ngayon. Diba? Kasi sa'yo rin ang galing yun eh. Yung mga salitang kababawan, kabalbalan, na sana ay hindi namumutawi sa salita mo, Robin. Dahil isa kang senador. O, nung isang araw lang, eh, nung sa issue ng West Philippine Sea, imbis maglatag ka ng mga pulisiya na makatutulong sa ating karapatan sa West Philippine Sea bilang senador. Anong sinasabi mo kay Trillanes? Halika, ika, maglayag na tayo sa karagatan. Para bang ikay isang tambay na naisip mo na lang maglayag sa West Philippine Sea eh. Di ba yung mga ganong kala mo na sa eksena ng isang pelikula? Eh ito'y totoong buhay. Kung sanay si Robin sa mga script-script, eh yun ay pampelikula yun eh. Yung mga salita, mga asal, na akala mo siya nasa shooting, na uma-acting, na tagapagtanggol ng bayan, na makabayan, na parang bayaning si Bonifacio, ganyan ang actingan niya eh. Mga salitang pangkalye, pantambay, hindi naaakma bilang isang senador. O ngayon, pinatulan ka ng netizen, isang mga luko-lukong si netizen, sabihin ko ng mga luko-luko yan, nananawagan na sunugin ka ngayon ng buhay. O eh kasi sa'yo nang gagaling din ang mga ganyang asal at pananalita. O, ha, nililiwanag ko, ha, mga kabunyog, mga kababayan, hindi natin kinakampihan yang mga ganyang panawagan ng karahasan, hindi natin na tinotolerate ang mga kabastusan, pananakit ng kapwa, ayaw nga natin yan eh. Pero di ba, nung panahon ni Duterte, yung boss ni Robin, yung idol nyo, mga DDS, di ba Robin? Nagtataka ka ba kung bakit ganyan kalagim na ang at kabagsik na, no, at marahas ang utak ng maraming Pilipino, lalo sa social media. Eh, di ba si Duterte?
Kung magsalita ng patayan, pangre-rape, di ba? Araw-araw na ginawa ng Diyos. Yan, Robin, sinusuportahan mo ang mga ginawa ni Duterte, sinabi niya. Eh ngayon, bumabalik sa'yo, nagbubumirang sa inyo. Bumalik sa'yo ngayon, na ano pakiramdam mo ngayon? Na ikaw ay susunugin pala ng buhay, kinakampanya ka. <laughs> Oh, again, sinasabi ko, hindi natin yan tinotolerate. Ha? Sinabi natin, mali yan. Mali. O, kahit buwisit na buwisit tayo kay Robin, hindi naman tayo sang-ayon na si Robin Padilla ay sunugin ng buhay sa Smokey Mountain, <laughs> di ba? Pero tignan mo rin kasi, Robin, mag-reflect ka sa iyong asal, sa iyong kilos. Ano man, pwede naman tayong ano. Kung may opinion ka sa ibang issue, sabihin mo ng maayos. Disente o formal. Oh, eh hindi, eh, sa Senado, ano nakikita sa'yo? Lamon ka ng lamon. Kain ka ng kain habang naghihiring. Hindi ka ba makapag-antay na <laughs> kumain ka ng tanghalian o merienda? Di ba nakikita ng tao yun eh. Yung mga gawi at asal ni Robin Padilla na akala mo lagi na lang makikipagsuntukan. O nung isang araw lang, di ba, sinugod niya si Boy Sulsol, si Boy Dila, si Joel Villanueva, di ba, sinugod niya. O, eh, gusto niya yata makipagsuntukan sa loob ng Senado. O tapos ngayon, naghahanap ka, nag-expect ka na ang reaksyon sa'yo ng mga netizen ay igagalang ka. Eh hindi eh, marami din luko-luko ng mga netizen, pinatulan ka. Na kapwa mo, luko-luko din kung magsalita. Di ba? Ibig sabihin, ikaw Robin, mag-ano ka, eh, mag-isip-isip ka din. Ano ba ang asal mo? At kahit yung sinusuportahan mong si Duterte, di ba napakano yan? Malagim. O, puro patayan ang bukang bibig, minura ang Diyos, minura ang Santo Papa. Hindi nyo naman kinondemn yan eh. Pero ngayon, nararanasan nyo yung kabastusan, yung karahasan, na kayo ay natetreten, ang inyong pamilya. O di ba? Masakit yun. Mahirap yun. At sabi mo nga, nangangamba ka. O di ba, Conchita Castillejos, good morning po ha. Ma'am Conchita Castillejos, Ramil, kauban mo si Enzo, sabi ni Ramil Dagohoy. Oo, kasama po natin si Atty. Enzo ha. Ramil Dagohoy. O, Ray Bilangel, sunugin si Robin para iluwas si Digong. <laughs> Ha? Sunugin ba? Ako naman eh. Alam mo naman kabunyog Ray Bilangel, hindi naman tayo ganyan. Eh tayo, kung may mga opinion sa politika, sinasabi natin ng maayos. Diretso, maayos. Diba?
O, pero hindi tayo yung nananawagan ng bayolente. O eh, di ba yung mga DDS kayo, pag kinokontra si Digong o si Sara, sabihin nyo NPA. Sasabihin nyo, adik ka kasi, NPA ka. Di ba ganun eh? Naging ganun na po yung political discourse natin. Naging bastusan na eh. May naghahamon pa nga dyan. Ako, naranasan ko, babantaan ka pa, papatayin kita, bubutasin ko ang ulo mo. Saan ba napunta? Saan ba nanggaling yung karahasan na yan? Yung mga utak ng karahasan, ng violence, ng pagiging violente. Pwede naman tayong we agree to disagree. O, tignan nyo yung mga asal ni Duterte, yung sinasabi ni Duterte. Si Inday Takaw, si Sara Duterte, tignan nyo ang mga sinasabi ng Vice President. Pupugutan niya ng ulo si Marcos, di ba? Sabi niya yan, ha? Pupugutan niya ng ulo. O. Sabi niya, eh, meron siyang kinontrata na killer na kung si Sara daw ay mamamatay, siya daw ay mamamatay, eh siya daw ay may kinontak na killer na papatay kay Bongbong Marcos, kay Liza Marcos at kay Martin Romualdez. Isipin niyo yan, nanggagaling yan mismo sa Vice President. Eh, meron pang isang vlog si Sara, yung gumaganon talaga siya. Talagang gigil na gigil siya. Gusto niyang pumatay ng tao, di ba? Eh yan naman eh, public. Mga public video po yan. Nakita naman ng mga netizen yon, di ba? O, yung isang araw lang, si Polong Duterte naman, nalasing. Ayaw bayaran yung mga babaeng bayaran na kinuha ng bugaw, na kaibigan niya, kainuman niya, di ba? Naka-video din. Sinusuntok ni Polong Duterte yung bugaw, hawak yung kutsilyo. O, di ba? Hindi naman dininay ni Polong Duterte yan na nangyari yon. Di ba? Mga karahasan. Ngayon, magtataka ka ba, Robin Padilla, na ang mga Pilipino, ang mga ibang mga netizens nakakaisip na ganyan ng mga karahasan, violence po. Pero mo, susunugin ka ng buhay sa Smoky Mountain at may nagsabi na pupunta sila para sunugin ka ng buhay. <laughs> Hindi tama. Kahit sino man yan, ikaw man ang sunugin o kung sino, hindi tama yan. Hindi tama. Pero kanino nang gagaling ang mga ganyang kabastusan? Ang mga isip ng karahasan? Kanino nang gagaling yan? O, talagang hindi siya dapat igalang dahil hindi niya rin ginagalang ang saligang batas. Hindi nga dapat lantaran ang pagpanig niya sa isang tao over sa batas na dapat niyang pinaglalaban. Sabi ni Josenia Carion. Oo, di ba? Oo, di ba? Tama yun, Ma'am Josenia, di ba? Eh kaso may mga netizen nga nananawagan na sunugin siya ng buhay.
Ewan ko kung susunugin siya ng buhay o ng patay. Bakit? Eh, sabi ni Robin, mangangamoy Duterte siya kahit sunugin siya. Sa'yo galing ang salita na sunugin eh. Pinatulan ka rin. Eh, luko-luko ka kasi na senador. Kung magsalita ka, akala mo ka sanggano, pinatulan ka rin ng mga utak sanggano din. Diba? The taste of your own medicine. Sabi nga sa English, di ba? Napa-English si Kulex Soliman. Ha? What comes around, goes around, di ba? Kung anong itinanim, siyang aanihin. So, ano ba ang ugali mo, Robin Padilla? Di ba? Oh, kaya yan ang inaani mo ngayon. Kaya kung magsasalita ka ng burara, padaskol-daskol, sabi mo, kung susunugin ka, mag-aamoy Duterte ka, ayun nga, kinall out ka ngayon. Eh, kinampanya kang sunugin ka ngayon ng buhay. Eh, tapos ngayon, magko-complain ka sa NBI ngayon. <laughs> Kasalanan mo rin yan eh, di ba? Oh. Carl Antonio, salamat Carl Antonio, di ba? Oh, Samuel Esios, mga bastos yan ng mga ugali ng mga pamilya Duterte. Oh, di ba? Sabi ni Samuel Esios. Oh, Abraham Tabianda, bayad na yan, sabi ni Abraham Tabiando. Oh, Mark William, nanonood, salamat. Okay ha. So, yun lang po sa akin ha, di ba? Kabunyog Ray bilang head. O Maricel Chin, good evening po, Sir Kulex. God bless po sa lahat ng mga viewers. Salamat Maricel Chin, tagasan ka, no? Pinag-usapan natin si Robin Padilla. Kaya nga dito, nakakalungkot. Ako nalulungkot ako kasi supposed to be, ang dapat ang mga pag-uusap natin tungkol sa politika, yung tinatawag na political discourse, kung tayo man ay nagkakabanggaan ng opinion at pananaw, tayo hindi nagkakasundo. Meron naman tinatawag na we agree to disagree. Sibil, marespeto, di ba? Maayos na mga salita. Pero bakit nagkaganito na ang kalagayan ng ating political discourse sa social media? Nagbabastusan, nagbabantaan, nagiging balahura eh. At tingin ko, isa sa talagang nagkaroon ng epekto yan, ha, tingin ko, ng mga pinagagawa, pinagsasabi ni Duterte. Di ba? Ni Rodrigo Duterte, na hari ng kabastusan. Oh, hindi naman dinedeny ng mga DDS yan, na bastos yung tatay nila. Totoong tao nga daw eh. Si Sara Duterte, si Pulong, o yung si Baste, mananampal daw ng general. O isipin nyo, puro ka, mananampal ng general, sabi ni Baste, di ba? Pero pag kino-call out sila, wala eh. Ginagaya sila ngayon ng mga followers nila. O, tignan nyo yung asal ni Robin Padilla. Kahit daw siya sunugin, mag-aamoy Duterte siya. Sinabi niya, kahit sunugin siya. O, ngayon, may mga luko-luko na netizen, sinasabi, sunugin ka namin. O, ngayon, ano ka, iiyak ka, tatakbo ka sa NBI. Kasalanan nyo. At nakakalungkot.
Na hindi sana gano'n. Kasi senador siya, kung nagsasalita siya ng maayos, nagpapakita siya ng respeto sa kanyang posisyon, hindi umaabot sa ganyan na siya'y kinakampanya na sunugin ang buhay. O, di ba, Jeff Bartolome, DDS Pamor, o may zombie-zombie pang gano'n, ano? Di ba? Kanino galing ang mga kabastusan? Sa kanila din. Kaya nakakalungkot na sana sinasabi, hindi ganon. Hindi ganon, di ba? O, yan po ang aking ano dyan, opinion ko dyan. Kaya ako naman, sabi ko nga, tayo, kahit naman tayo nagdi-disagree, hindi tayo nananawagan ng karahasan o pananakit ng kapwa o ang kapwa tao ay mapahamak. Kaya nga yung mga post na, di ba, si Duterte nasa kabaong, ayoko yung ganun. Ba, hindi tama yun eh, di ba? Yung mga ipapanalangin mong mamatay ang tao, hindi eh. Ayaw natin yun eh. Diyos lang nakakaalam ng buhay. Hindi tayo ganun ha. Dahil may sakit, eh gusto natin magkasakit o mamatay. Hindi. Politika, pag-usapan natin, opinion nyo, opinion ko, mag-usap tayo. Kung di tayo magkasundo, di ganun talaga ang demokrasya. O, nandiyan na si Arnel Rubia na isang maka-Duterte. Diba? Pero sabihin mong sunugin to, rapin ito, addict to, NPA to, eh, mali, mali sa lahat ng anggulo. O, sasabihin ni Robin, kahit sunugin ako, Duterte ako, eh, ikaw pala nagsabi na sunugin ka eh. Kung isa kang matinong senador, ba, hindi mo dapat sinasabi yun, yung mga ganong salita. Yan ay salita ng mga sanggano. Eh, tapos binoto ka ng tao. Ngayon, nung pinatulan pagkasanggano mo, iyak ka ngayon sa NBI, <laughs> di ba? O, yun po yun. So, aral yan kay Robin Padilla, ha? O, at tayo naman, hindi natin kinakampihan ang mga kabastusan, kawalangyaan, katarantaduan, o mga karahasan. Hindi po natin yan kinakampihan, di ba? Mali ang red tagging, mga ka-DDS, sabi ni Ruoy. Oo nga naman. O, di ba, Ruoy? Mali ang red tagging. O, kagaya niyan. Pag kinokontra mo si Duterte, kinikriticize mo si Sara, o, sa mga issue, sasabihin, NPA ka. Sasabihin, rebelde ka. O kaya, addict. Di ba? Wala eh. Hindi, ganun na ang nangyayari. O, yan. Kaya, napala ngayon ni Robin Padilla yung sarili niya nakatarantaduhan. Di ba? O, Pardenyo Comedido. O, said hi, salamat. Pardenyo Comedido, no? O, yung mga nagko-comment sa atin, maraming, at i-share po natin itong ating vlog, ha. I-share po natin, o. Magandang i-share natin ito kasi alam nyo mga kabunyog, pwede tayong laging mag-usap nang hindi nagbabastusan.
In the same way na ang mga senador na kagaya ni Robin Padilla ay magpaka-senador. Follow the leader eh. Kung anong sinasabi ng leader, sinusunod ng mga tagasunod. Ginagaya. O, eh, tignan niyo si Robin, si Bato. Paano magsalita yung mga yan? Ha? O, kaya dalangin ko naman, Robin, na wala namang sumunog ng buhay sa'yo. Ha? <laughs> Tingin ko naman, hindi naman yun magagawa, no? Yun yung mga ano lang, pang-uurot, ha? Pang-aasar lang <laughs> ng mga netizen sa'yo. Imposible namang sunugin ka ng buhay, eh, senador ka, di ba? Hindi nga talaga maganda yon, di ba? Modesto Junior Regalado, magandang gabi, Kulex, salamat. So, yun lang ang atin, ano? So, sana aral yan kay Robin Padilla na siya'y magpakadisente, magpakasenador, ano man ang kanyang posisyon sa politika, kahit man lang yung pagiging, yung basic decency, yung civility, yung pagiging, yung formality ng isang senador ay magawa ni Robin Padilla sa sarili niya. Di ba? Edgar Imperial, evening sir, watching from Pamplona, Camarines Sur. Salamat, Edgar Imperial. Ano? Lagi-lagi na tayo magbablog dito tuwing alas 7, alas 8 ng gabi, no? So hanggang dito na lang ang nandiyan pala si Ben Barcelona. Ben Barcelona, Sir Kules, good eve po. O mga kan natin, ha. At Sir Jimmy De Vera ng Meycauayan, Bulacan, binabati kita, Roda Apuyan, sa Abedra ng Meycauayan, Sir Luisito Calixro, Brad Idol, Kabunyog ng mula sa Pasig City, Brad Idol, get well soon ka ha, magpagaling ka dyan. At si Kabunyog Joy Mijares ng Calapan City, Oriental Mindoro, pagaling kayo ha, mga kabunyog, ano? O sabi ni Ruoy, kailangan minimum wage lang ang mga posisyon sa gobyerno. <laughs> Oh, sayang ba sweldo, Ruoy, no? Oo nga eh. Ha? Dapat ang laki-laki ng sahod ng mga senador, congressman eh. Alam nyo nga, issue ng sahod, di ba? Tinulugan nila. Ah, dapat isa sa mga pinag-usapan niyang wage increase. 200 pesos o 100 pesos, hindi ibinigay, tinulugan lang ng Senado at ng Kongreso, walang nangyari. Kaya ang mga manggagawa nga nga, di ba Robin Padilla? Kaya ano, <laughs> huwag kang mag-alala, hindi ka naman siguro susunugin ng buhay dyan sa Smoky Mountain, ano? Giovanni Amadhay, oh. Fernando Ligsay, pag may pelikula yung Robin na huwag niyong panoorin. <laughs> Kaya may pelikula ba si Robin, ano? Fernando Ligsay, ano? Oh. The Best Kid, sunugin na yan. <laughs> Huwag naman The Best Kid. Ayaw nga natin yun eh. <laughs> Ha? Ahitan ng bigote. <laughs> Ay, Diyos ko, Robin, eh, nagsusuklay ng bigote, di ba? Matindi ka talaga, Robin, ano? Oh, hindi pwede sunugin, kailangan niya malagot sa mga ginagawa nila, sabi ni Ruoy. So, yun lamang po, ha? No, no joke matter yan. No joke matter, ano? <laughs> Oh, no laughing matter yun, ha? Masama ang karahasan. Huwag yun, ha? Maging ano tayo, maging respectful, maging magalang, maging sibil, di ba? We agree to disagree. At sana, ang mga lingkod bayan na kagaya ni Robin Padilla ay nagbibigay ng magandang halimbawa sa mga Pilipino. So, Kulex Soliman, ang malupit sa katotohanan sa Bunyog Pagkakaisa, mga kabunyog, mga kababayan, tuloy ang laban.